Yung mga kulaog, may share lang akong video sa inyo, ano.
Wala pa naman doon sa amin.
Ah, itong motor ni Idol ay napa-stock ng ilang months, Idol, ang stock nito?
Tatlong buwan na pa-stock.
Yan, tatlong buwan. Ah, tsaka are, oh, kitang-kita naman, stock talaga, oh. Ano, ayan, puro kalawang na. Ayan. Pag napa-stock ang motor, siyempre ang unang gagawin namin nito ay i-refresh. Gawa ng pwedeng nag-stock ang piston, lining, lahat i-check natin yan. Pero ito naman daw, in-stock, naandar ano? Naandar daw aray. Kaya, siyempre, bago natin paandarin, kailangan na i-check muna natin ang laman loob. Yun mga kulaog, ah, bago natin ano no, umpisahan, ah, huwag niyo namang kalimutan mag-subscribe, like, and share. Tsaka pindutin nyo rin ang notification bell para lagi kang updated sa i-upload yung video. At saka siyempre yung sa ads, bahala na kayo, gawa nyo ng paraan. Huwag nyo i-skip. Salamat ng marami sa inyong lahat. O mamaya mga kulaog, ating kakalasin muna para ma-check natin ano.
Mga idolo, ah, sa mga mahilig magla pumusta dyan, ah, sa P B A, N B A basketball, ah, MOBA game, ah, online casino. Yan mga boss, ah, saktong-sakto sa inyo, one X B para sa inyo mga boss. Try nyo boss, legit yan boss. Ah, madali lang, hanapin nyo lang ang aking link sa comment section, tapos click nyo, tapos pa-register kayo gamit ang promo code na Kulaog thirty-one mga sir. Makakuha ka ng seven thousand bonus sa unang deposit mo mga idol. Kaya napakaganda. Madali lang mag-cash in, cash out mga boss gamit ang GCash, PayMaya, tsaka bank transfer. Kaya mga boss, magpa-registered ka na, gamitin mo ang aking promo code Kulaog thirty-one. Yun mga sir, subukan nyo sir. Masarap maglaro. Promise.
Yung mga kulaog, kakalasin natin head, no? Are, are na yung kay tropang napa-stock na motor. Okay pre, kalas pre.
Oh my God.
O ayan. Ayan mga kulaog. Ayan, kaya ako ni-refresh kasi sabi ni Idol three months na napa-stock. Yan, katulad niya, no. Ayan, may tubig na pumasok. Ayan, no. Kitang-kita naman. Kaya mahirap pagka paanda rin na natin diretso. Pagka napa-stock ang motor, mahalaga talaga bubuksan mo na para sigurado. Tsaka yan, ah, nabuksan na natin, no. Ito, aayusin na lang natin kasi siguro naman ay pre, ano mo nga ang ano. Check lang natin ang ano. Teka lang, teka lang. Kakalasin natin ang block para makita natin kung goods pa.
Kalilipat lang.
Teka.
Down.
Yung mga kulaog, kalas na ano. Ah, sa piston tayo. Goods naman, wala namang gasgas eh. Ayan, talagang pinasok lang ng tubig. Yan, yan pre, diyan kaya.
Wala.
Sa black tayo, black.
Okay pa, pwede pa to. Ayos pre, wala namang ano eh, walang baywang. Yung mga kulog, ah, okay naman ang motor ni tropa, no? Ah, lilinisin lang natin. Tapos syempre check natin yung lining at nagkakadyot-kadyot daw ito. Nung bago, tinam, bago niya in-stock ang motor kasi nga hindi na magamit ng ayos, nakadyot-kadyot. Yun lang mga kulog, no? Tsaka update ko kayo mamaya pagka okay na motor ni tropa.
A few moments later.
Yung mga kulog, buo na ang motor ni Idol, ano? Ah, ngayon tetestingin na lang natin mamaya. Kinak- kinakabit lang yung pipe. Tapos, ang ginawa namin dito ay nagpalit kami ng cup dahil may tama ng cup niya. Tapos palit kami ng guide na orig. Ayan. Tsaka yun, ayos na yan. Niresume na rin namin yan. Tsaka paanda rin na lang kung okay na ang motor ni tropa na napa-stock ng tatlong buwan. Okay pre, paandar mo pre.
Ayun yung ano.
Okay. Bomba pre. Patay mo na. Patay mo na pre. Yan mga kulog, okay na ano, ang motor ni Idol. Ayan. Tahimik na tahimik na yan. Bomba pre, isa pa.